So yan guys, good morning. At uh, andito tayo ngayon sa Calayo. Uh, Calayo Beach. At uh, nag-overnight tayo rito kagabi. Siyempre, gabi <laughs> overnight. So yung tinatawanan ako. Oh.
Overnight kagabi.
Ah, kagabi, sabi namin mag-overnight kami. Okay lang daw pero wag daw kaming magpapagabi. <laughs> Kaya ayun. Ah, hindi ako nag hindi ako nag-video kagabi.
Night swimming pero bawal maligo.
So uh, so uh, oh, ngayon, ngayon pa lang ako magbi-video guys. At uh, doon sa mga bago sa ating channel ah, please subscribe at saka click na rin yung ano yung uh, notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na mga video.
Notification bell.
So ngayon maglilibot tayo sa beach at ipapakita natin kung uh, gaano kaganda yung beach nila rito sa Calayo. Uh, at itong Calayo Beach ay two hours away from G M A Cavite. At medyo malayo yung ating biyahe kahapon at lalo pang pinalayo dahil sa init. So ayan guys, alimasag oh. Hmm. Magkano ano dyan itong balot?
four fifty po, sir.
Ah?
four fifty.
Ah, kilo-kilo na ba yan?
Opo, isang kilo po. Bibigyan na namin kahit mga four hundred, sir.
Hmm. Ha?
four hundred na lang.
Magkano ba?
four fifty po isang kilo.
Ah, four fifty. Ah. Layo ng, ang layo ng dinig ko.
Oh, sir po.
one fifty dinig ko eh, four fifty pala.
Hindi, four hundred.
<laughs>
four fifty po, bibigyan na namin po ng four hundred para may discount si sir.
Oh, ayan oh. Parang, parang may discount daw.
Minsan lang naman to sa isang taon.
<laughs>
Oh, sir, ano?
Eh, wala na yung, wala na yung manager namin, nandun na sa tubig eh.
Gablog si sir, eh. Sayang naman vlog.
Ah, sige, pass muna.
Sige po, sir. Salamat po.
Hmm. So, ayun guys, ah, uh, tamang-tama oh. Ang init ng araw. At maraming maraming naliligo ngayon dito. Nung nakaraang taon, doon tayo nagpunta doon sa beach na yon at nandun makikita yun din yan doon sa ating vlog. Uh, nung nakaraang taon. At syempre, bumalik tayo dito sa Calayo Beach para dito tayo magpalipas ng ating uh, Huwebes Santo. At saka ngayon, ngayong araw guys ay Biyernes Santo ngayon at Ah, napakainit. Napakainit ng paligid. At marami rito guys nagpapaarkila ng ano ng kayak tsaka banana boat. So dito tayo sa tubig. Di lang tayo magpapabasa. Okay. So dito tayo ngayon sa tubig. Ang lamig, grabe.
Saan ang malaki na inano mo?
Ah. Ay, si Brother James, ayun oh. Ah, Sister Risa. Saka syempre si Kuya Isar andun sa likod oh. Ingat-ingat lang tayo, baka malaglag yung cellphone. <laughs>
Alam niyo na guys, pag tubig na lang nakita nyo.
Ah. Pag tubig na lang yung nakita nyo, nahulog na yung cellphone. Woo! Oh, sarap. Grabe. Ulit, lubog ulit tayo.
Baka sumama yung cellphone mo paglubog.
<laughs> Nara, nararamdaman naman sa braso yung tubig eh.
Eh, umalon.
So yun guys, ah, eto sa likod natin, ah, eto yung mga kabuuan ng mga beaches at saka yung mga cottages. Ayan, mula dun sa dulo. At ang kagandahan dito, meron din silang ano, ayun oh, yung Baywatch. No? At iikot ko kayo ha, mula dito sa tubig, iikot tayo, iikot. Ayan, dahan-dahan ha. Mm. Kita nyo kung gaano kalawak yung ano, yung beaches dito. Yun. Hanggang doon sa kabilang dulo. So kahapon, ah, naglakad-lakad kami dito, medyo nahirapan kami na humanap ng cottage. Buti na lang, ah, meron tayong kakilala dito sa Barangay Calayo, si Ate Vilma. Ayan, shout out kay Ate Vilma.
Ano, special thanks ba yan or ano?
<laughs> Cesar, ano nga apelyido nila?
Special thanks?
Kulete.
Hindi, sa asawa niya siyempre.
Si Vilma?
Hmm.
Ano? Ah,
Lubog ka muna, kuya, para maalala mo.
Kalimutan.
mamaya pag-iisipan ko.
Ayan, pag-iisipan pa ni Cesar.
Konting lubog pa. Medyo
At ayun, ah, sila kasi ah, dito ngayon nakatira sa Calayo. Sa Calayo Beach, kaya marami silang kakilala rito ng mga may-ari ng mga cottage. Kaya pag wala kayong makita na cottage, sabi lang kayo sa kan, ah, hanapin nyo lang siya, si Ate Vilma.
Punta ka namin doon da. Punta mo doon.
At tapos ayun, ah, hahanapan kayo ng cottage sa murang halaga lang. So,
Hindi rin nagtagal. Hindi rin nagtagal.
so ayun guys, ah, ahon tayo, ahon. <laughs> So ahon tayo. At delikado baka mabasa yung ating cellphone. So maganda rin yung ano nila, yung beach nila rito. Hindi nga lang talaga siya totally white sand. Kung hindi ano siya, ah, medyo brown, kaya lang pino na rin naman. Kaya okay lang. So ito yung ating cottage na narentahan. Naglagay lang tayo rito kagabi ng apat na ka-, na, na tent para makatulog. Okay. Naka home base na tayo. So yun lang guys, uh, thank you very much. Thank you for watching. At uh, please subscribe and share na rin po yung ating video. Yun lang guys, thank you very very much. Once again, Ganado T V. See you on my next vlog.